Ano kaya masasabi ng mga D D S dito sa, sa statement na ito ni, ni Marcos Junior at uh, ni Executive Secretary Bersamin? Alam niyo pa itong mga diehard, para ma-justify yung inilunsad na war on drug nga na ng si Digong, ang sasabihin ng mga yan na wala yung krimen. Bumaba ang krimen ng mga panahon. <laughs> Bumaba daw yung krimen. Ang daming namatay. Mas malala ang naging krimen noon dahil po ang pumaslang ay ang mga kapulisan na sana ay nagpapatupad ng peace and order. Mas malalang krimina- kriminalidad. Mas malala ang kriminalidad noong panahon ni Duterte. At ang sinasabi ng mga yan, gusto nilang ibalik nga ang isang katulad ni Duterte dahil daw sa panahong ito ay balik na daw ang napakaraming krimen sa ating bansa. O talaga? Siguro may mga nababalitang krimen, ano ho? Meron talaga, kahit papano, kahit saang komunidad naman, kahit saang bansa, meron talagang krimen. Hindi talaga mawawala ang mga criminals. Siguro, ang sinasabing nababalitang krimen na lalong dumami ay sa Davao, Davao pa rin, 'di ba? Kadalasan yung mga criminals diyan nahuhuli, kadalasan yung mga nababalita tungkol sa drugs ay diyan pa rin po sa Davao. So you see, napag-iwanan ang Davao. Doktorin niyo uli, 'di ba? Ano nangyari? May dalawang logbook pala itong mga uh, present, precinct or present, presinto sa Davao. Kaya parang lumabas na sila daw yung pinaka mababa ang crime rate. Kalokohan talaga. So ito, ito ang sinabi ng palasyo doon sa mga sinasabing yan ng mga diehard. Ito rin po ay um, sinabi ni Digong. Sabi niya, every day you can read about children being raped. Talaga lang? <laughs> Saan? Anong dyaryo yan? <laughs> Anong news article yan? Wala naman. Everyday daw, puro karahasan, rape victim, people getting killed and robbed. And just recently, a drug den was uh, raided within the Malacanang complex. Oh, ano? Krimen? O, di ba magandang balita yun na may na-raid? Hindi naman within the Malacanang complex eh. Nasa Malacanang compound or complex, pero that was outside, hindi talaga sa vicinity ng complex or ng, ng Malacanang. Alam niyo naman, may nakapaligid dyan ang mga squatters area, yung mga establishment, yung mga maliliit na tindahan dyan. Anyway, anong sabi niya uli? This clearly manifests that uh, purveyors of these menace are back in business. Back in business na daw yung mga kriminal. Nakakatawa lang ano, yung mga pahayag ni Digong na yung sinasabi niya na yun daw na mga death squad, yun daw ay yung mga kriminal mismo. May nakakausap daw siya na grupo ng mga criminals. Halimbawa, patayin niyo ang grupo ni ganito. <laughs> Hindi kaya ang sarili niya ang tinutukoy niya dahil ayaw niya talaga yung nabalita na kuno ang mga pinatumba niya ay yung mga kakumpetensya niya sa droga. Hindi kaya ganon ang sitwasyon? O ano, ipinattern niya sa ang, ang original na, na uh, pattern or model ay yung sa kanya mismo. Yung ayaw niya ng may mga sagabal sa political career nila. Kaya pinapatay. Kaya nilagay sa narco list. Y- yun mismo eh. At ginamit niya sa Davao. Ano daw? Malabo eh. Yung sinasabi ni Digong na kuno nga ang nagpatayan ay yung grupo ng mga criminals sa Davao. Ganun kalala sa Davao? Talaga lang? Yung mga grupo ng mga criminals ang nagpatayan? <laughs> Anong klaseng, anong klaseng pag-iisip yan? Sino po ba ang niloloko niyo, Mister Duterte? Uh, anyway, with due respect to former President Duterte, there is no truth to his statement that uh, crime remains rampant in the country. Wala daw katotohanan yan, Digong.